Naipagtataka mo ba kung ano ang kinakailangan upang maging tunay na alamat? Ngayon, bibigyang pugay natin ang nag-iisang superstar ng kasaysayan ng Pilipinas, si Nora Aunor. Mula sa kanyang simpleng simula sa Iriga City, kung saan nagbebenta siya ng tubig sa istasyon ng tren, hanggang sa pagkapanalo sa Tawag ng Tanghalan noong 1967, ang paglalakbay ni Nora patungo sa kasikatan ay tunay na kahanga-hanga. Isinilang bilang Maria Leonora Teresa Cabaltera Aunor, napagtagumpayan niya ang kahirapan sa pamamagitan ng kanyang talento at determinasyon. Ang kanyang tagumpay sa Tawag ng Tanghalan ang naging simula ng isang pambihirang karera na tumagal ng ilang dekada. Nakapag-record si Nora ng mahigit 500 na kanta, nagkamit ng mga gold at platinum records at naging minamahal na personalidad sa musika ng Pilipinas. Sa pelikula, hinangaan niya ang mga manonood sa mga obra tulad ng Himala, Bona at Tatlong Taong Walang Diyos na nagbigay sa kanya ng maraming Best Actress Awards, kabilang na ang 5 FAMAS Awards at 7 Gawad Urian Awards. Noong 2022, pinarangalan siya bilang pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast arts. Noong Abril 16, 2025, nagluksa ang bansa nang ipahayag ng anak ni Nora na si Ian De Leon ang kanyang pagpanaw. Ang kanyang pag-alis ay nagmarka ng pagtatapos ng isang panahon. Ngunit ang kanyang pamana ay patuloy na mabubuhay. Ang mga tambalan ni Nora kay Tirso Cruz III at Christopher De Leon ay naging alamat at nagbigay ligaya sa mga tagahanga sa iba't ibang henerasyon. Lumabas din siya sa mga programa sa telebisyon tulad ng Superstar at Bituin. Ang kanyang impluensya sa industriya ng aliwan sa Pilipinas ay hindi matatawaran. Ngayon, inaalala natin si Nora Aunor hindi lamang para sa kanyang mga nagawa, kundi para sa inspirasyong ibinigay niya sa milyon-milyon. Bigyang pugay natin ang kanyang pamana sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kanyang alaala. Kung nagustuhan mo ang tribute na ito, mangyaring i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Salamat sa ating mga bagong subscriber at manunood sa pagsama sa amin sa paggunita sa buhay ng isang tunay na Pilipinong alamat.